Go.
Linagyan na ng ano dito daw. Paano? Pag ito kasi pinutol ko, tapos itutupi mo pa yan, magiging maliit siya. Kaya, lagyan natin ng, dito tayo putulan natin dito.
Magputol na siya, guys.
Bismillah. Walang bawian.
Sinukat mo, Day?
Yung.
Yung tinanggal mo?
Mm-mm. Mm.
Ayan na.
Shein niya daw binili, guys. Tapos masisira ko pala. Agoy. Agoy ka, Lisa. Agoy si Lisa.
Naging patahian ang sala ni Mama Kibir.
Yun lang naman pa. Hmm. Alam, alam ko pa kung sino ang nagpapatahing isa. Pero ayaw ko. <laughs> Sino yan? Ah.
Huwag na, tahimik na.
Ayaw ko yun, oy. Nakita ko nun, nagpapatahi eh.
Yun. Maganda man itong binili, ni, binili niya. Maganda yung tela ba?
Maganda yung tela. Hmm.
Hindi man ata siya ito ate.
Shein, ako ang nagkuha niyan sa labas. Ako ang naglaba. Ikaw lang ang pumutol.
Tapos ako nagtahe.
Hmm.
Ito kasi yung ano ba, bili-bili ng online, mas malaki, mas maliliit na. Sabi ko nga dun sa, gusto ko kasi magpantay niyan. Pantay, gusto ko magpantay niyan para hindi magbilog-bilog.
Hmm.
Mahirap talaga guys, di kwa. Ay, nag-Ilocano na. Mahirap talaga ang magtahi. Kaya ang mga nagtatahi dyan sa labas, sinisingil ng, ba yan? Mahal.
Kasi ang putol dito sa bansang Kuwait, putulan mo lang ganyan. one K D na. Magputol lang.
Singilin ko din si orang ng one K ditong dalawa.
Ayan o. Ito, ganito, putol lang. one K D na yan. Magkano yung one K D sa atin? Nasa one hundred eighty, one hundred eighty-five, ganyan.
Sakto na yan, no?
Hmm.
Sakto na yan?
Hmm.
Magkamali tayo, oy.
Isa-isa?
Kung makaya mo ano eh.
Baka man mas malaki yung isa. Mas nakaka-nervyos man ito kay Urang. Baka magka, magka,
Sige ah.
bahala ko Urang, oy. Mahal kaya ito?
For, uh, twenty-three K D yung lima.
Hmm.
Hindi na.
Sakit likod.
Ready na.
Masakit lang. <laughs> Nagupit lang guys, pero masakit na dito. Ito ang ayaw kong magtahi kasi masakit dito pag matagal. Alam niyo guys, kaya mahal ang singil ng mga ano. Tapos ito pa. Mahal na mahal ng singil nila sa labas. Ako lang to, ay, nako. Makapal ang gusto niya, di ba?
Hindi ah.
Sakto lang, ganyan.
Okay lang.
Okay, ganyan.
Hmm.
Huwag niyo akong istorbohin niya na mag-ina at may ginagawa ko dito. Nung baddi-baddil ka dyan. Bismillah. Lord.
Anuhin mo ah. Maiiba yung tela niya.
Ha? Ha?
Kaya punta mo doon ah.
Nan! Nya ba yan? Ayoko pa naman ng ganito na may tumatawag pag may ginagawa ako ba?
Hmm.
Naputol guys.